Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Gemini? Hello po. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Gemini. So hingi tayo ng mensahe para sa buwan ng June. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay pa natin sa iba. So, simulan na natin mga Gemini. Kamusta na kayo mga Gemini? Marami po ba kayong thinking? Marami po ba kayong gustong gawin? Marami po ba kayong mga plano? Okay, Gemini. So, meron nga po, no? Meron nga po talaga kayong mga pinaplano. May mga plano ka para sa iyong financial stability. Meron kang gustong simulan, meron kang gustong gawin. Marami kang pangarap, lalong-lalo na sa financial mo. So, nandun yung talagang porsigido ka, no? Porsigido kang gawin yung mga pangarap mo. Kasi maraming pumapasok sa isipan mo. Marami kang idea. Kaya naisa sa katuparan mo yung mga pangarap mo. Kaya nagkakaroon na ng unti-unting harvest, no? Nagkakaroon ka na ng harvest para sa nasimulan mo tungkol sa iyong financial. At napakasaya nyo po dito. At napakasaya nyo dahil kumbaga namimitas na kayo ng mga tinanim ninyo. No? Namimitas na kayo sa mga pangarap or natatamasa nyo na yung mga pangarap ninyo unti-unti dahil sa kasipagan ninyo.
No? At habang pinipitas mo yung mga pinaghihirapan mo dito, Gemini, nandun yung patuloy mong pinaprotektahan yung mga binild mo. Pinaprotektahan mo yung mga binild mo dahil pinaghirapan mo to eh. Pinaghirapan mo to at ayaw mo tong mawala sa iyo. Or ang ilan naman sa inyo ay kailangan niyong protektahan ang sarili ninyo, no? Kailangan niyong protektahan ang sarili niyo, lalong-lalo na yung mga natamasa ninyo, no? Kasi minsan nandito ka sa point na parang nai-stuck ka, no? Parang nagdadalawang isip ka sa mga plano mo. Pero nandun yung mga idea mo. Nandun yung mga idea mo, pero hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kasi parang maraming mga, may mga sa paligid mo, no? Meron siguro sa paligid mo na dinidiktahan ka sa mga gagawin mo. Kaya parang nandun yung pagdadalawang isip, no? Nandun yung pagdadalawang isip mo. Pero nandun talaga yung porsigido ka rin. Nandun din yung porsigido ka din na gawin mo na yung mga ninanais mo pa, na gusto mo pang makuha, na gusto mo pang ma-achieve, lalong-lalo na sa iyong financial. Kaya lang minsan nagda-doubt ka sa sarili mo. So, ano pa ang message sa inyo, mga Gemini?
Okay, Gemini. So, dito Gemini is yung mga plano mo, no? Yung mga plano mo, okay naman eh. Okay naman yung mga plano mo. Kaya ituloy mo yung mga sinimulan mo na, no? At wag mo hayaan yung sarili mo na magkaroon ka ng temptation, lalong-lalo na sa pera na meron sigurong, merong isang tao na gusto kang suhulan, no? Dito sa yung pinagtrabahuhan mo na mabuti, no? Siguro gusto niyang pumasok, no? Gusto niyang pumasok sa isang negosyo mo, gusto niyang sumali. At sinasabihan ka siguro nito na mas malaki ang kita kung makikishare siya, no? Kung makikishare siya sa mga, kung meron kang mga business, no? Kung meron ka na naumpisahan dito. Kasi nag-aani ka na dito eh. Nag-aani ka na dito. So, ibig sabihin, meron kang mga inumpisahan na negosyo. Kaya parang gusto niyang makipag-collab sa'yo or makipag negotiate sa'yo, no? So, kailangan mong pag-isipan, no? At kailangan niyo po talagang protektahan ang sarili ninyo dahil itong person na to, meron siyang mga, naghahanap siya ng ebidensya, no? Kung paano mo napapagtagumpayan yung mga na-achieve mo na blessing, no? Kaya kailangan mong protektahan. Kaya nandito rin talaga yung pagprotekta mo sa iyo kung anong meron ka, no? Kasi meron ilan sa paligid mo na ano ba ang meron sa iyo. So, naghahanap siya ng ebidensya kung paano mo nagagawa yan. No? Kaya minsan, kasi nandito ka rin sa, minsan natatrap ka dito eh. Kaya minsan nadidiktahan ka. So, kaya kailangan niyong protektahan ang sarili ninyo. So, siguro ang ilan din sa inyo is, yung person niyo talagang mahal, no? Mahal na mahal ninyo hanggang sa pagtanda ninyo. Kayo ang magkasama. So, ano pa ang message sa inyo, mga Gemini?
Okay, Gemini. So, ikaw ang boss sa sarili mo. Maaring ikaw din ang mag-lead, no, sa mga nakapalibot sa'yo. So, wag mo hayaan na diktahan ka dito dahil ikaw ang nakakaalam. Ikaw ang nakakaalam sa mga desisyon na gagawin mo, no? So, yun po yung pa-message sa inyo mga Gemini. Thank you, thank you so much po sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. God bless you all.